sa inyong lahat, sa lahat po ng mga Kingdom Citizens, sa lahat ng mga full-time workers, at sa lahat ng mga tagasunod sa Kingdom Ministry, sa lahat ng ating mga kaibigan, ating mga supporters dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Muli nang papasalamat tayo at pinagkalaw ng ating dagilang ama ang pagkakataong ito upang mag-isagawa na naman ang press con. At malalaman natin ang plano ng mga kaaway natin. Hindi man dapat kaaway kasi dapat silang tagatupan ng batas pero hindi nila sinusunod. Betrayal of trust. Ito ang naging resulta, ito ang naging reason kung bakit ganito na lang ginigipit ang kingdom of Jesus Christ. Kasi nung may kaso nga si Pastor, at binuhay yung kaso. Sinabi naman ni Pastor, haharapin wow. niya. Palit-palit ang sinasabi ni Pastor, haharapin niya ang kaso na sinampas sa kanya, binuhay lang ito ha. Ang garantiya lang, na wala talagang extraordinary rendition. Susunod talaga sa extra edition treaty ang Amerika. Huwag lang makisausaw ang mga Amerikano. Pero nangyari ba? Hindi. Walang garantiya kahit yung presidente natin, hindi pipirma. Hindi man lang magarantiya. Wala man lang tayong narinig. Sa presidente, sa DILG, sa DOJ, sa AFP, lalong-lalo na sa PNP. Wala. Bakit? Pag pipirma siya, ano sabi? Mau-offend ang Amerika. Mau-offend ang Amerikano. Mapapahiya siya sa mga puti. Yan ba ang klaseng presidente na nararapat na mamuno sa Pilipinas? Bakit hindi niya proteksyon na ng karapatan ng aming pinakamamahal na pastor? Pastor Paulo Sikki na alam namin sa amin, wala talaga siyang kasalanan. Kaya haharapin niya yung kaso. Yun nga lang, makikialam itong Amerika. Pero itong presidente na ito, wala siyang pakialam sa mga mamamayang Pilipino. Hindi man na in-honor ang constitutional rights ng aming pinakamahal na pastor. Pilipino rin si pastor, pero wala siyang pakialam. Ang pinagsisilbihan niya, Amerikano. So makinupa ba ang presidente nito? That betrayal of trust will trigger us. But that is the reason why tonight, the whole of the kingdom of Jesus Christ, I'm already calling Lahat ng members, lahat ng supporters, lahat ng full-time record workers, dito sa Pilipinas, lahat ng kingdom leaders, nakikinig kayo ngayon, maghanda na kayo. Kasi, dire-direction na to. Tayo na ang pupunta sa Malacanang. Hindi natin sila hihintay na lulusotin tayo. Tayo ang lulusot. Tayo na. Hindi tayo aalis. Anggap hindi bababa, hindi ako nananawagan ng drug call or uh, hair political test. Dahil alam na ng buong Pilipinas, na buong kung ano This time, malakan niya, hintayin niyo kami. Hindi kami maghihintay kay Tori. Kami ang hintayin niyo. 8 million Filipinos, 8 million kingdom members. This is now a call for us to rise up. At wala nang karapatang mama, mamahala pa. Ang presidente ngayon, you don't have the right now. Kasi wala. Hindi mo binigyan ng right ang aming pastor. Wala ka na ring right na mamuno dito sa bansang Pilipinas. Binaboy mo ang karapatan ng aming pastor. Binaboy mo ang Pilipino. Isang Pilipino na nagmamahal sa ating bansa. Binigay ang kanyang buhay. Binigay ang resources ng kingdom para maging supporter nitong bansang ito. Pero anong ginawa niyo? Kaya itong nangyayari sa amin. June 10, lahat ng kaso na pinuhan nyo na patay na accusations, fabricated lies, galing sa iyo. Kasi wala nang nakatali ka na sa Amerika. Hindi Pilipino ang pinaglilingkuran ni Bongbong Marcos ang Amerika. Kaya tayo mga Pilipino, panahon na. Nagluklok sa kanya, binigay namin ang resources ng kingdom, binigyan ka namin ng platform para may merong papansin sa'yo. Dahil sa mainstream media noon, wala. Kasi nga mga korap kayo, wala talaga ininiwala sa pangalang Marco. Si pastor lang ang nagbigay ng platform sa'yo. Lang ang nagbigay ng platform sa'yo. Pero ito, ganun nga, ingrato ka. Wala eh. Hindi ka naman talaga totoong naglilingod sa Pilipinas. At ngayon, ayan pinagpili mo ang aming mahalang pastor sa Amerika, may timeline ka. Ngayon, may timeline ka na. Mula dito sa amin. Bakit? Okay, may mga polis na. Ito yung mga polis, palaging nandito. Palaging sumusugod. Ito ngayong gabi, ang dami na naming intel na natatanggap. Kayo na mga polis, mga law enforcers kayo, pero hindi nyo alam ang law. Because this government is already lawless. Mga polis na dapat law enforcers nagsabi na pupunta sila dito at hindi na sila susunod sa rule of law ang sinusunod nila mga terorista na nga. Baliktad na ang mga pulis na ngayon ng terorista. So lulusob sila dito. Tapat na nila yung mga kingdom citizens na dito sa loob ng compound. Lulusob daw sila na 3,000 sila, no? Ganun na, kasama. Ganun na, kamasahol. Ganun na talaga tayo dinaboy, Na ang pamahalang ito. Always, si Dr. Rain sinasabi niya, he always look past all these officers. <coughs> and it always falls on the, I don't know, no longer president. Mr. Marcos, we are withdrawing our support from your presidency. Kaya, handa na kami. Sa pananawagan ko ito, alam na maririnig na ito ng lahat ng kingdom citizens dito sa Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo. We are now withdrawing our support from you because of your betrayal of our beloved pastor, not only our beloved pastor, but the whole Philippines. Pinagbili mo na kami sa Amerikano, Amerikano, pinagliliguran mo doon ka, lumayas ka dyan sa Malacanang, bababa ka. This will be the night. Ito ang pabilo ng rebelyon against sa pamahalaan, this lawless evil regime of Bongbong Marcos Jr. So sa lahat ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bansa, sa lahat ng mga kingdang citizens, sa lahat ng mga isog, alam ko mananawagan din ang aming mga kasamahan dito. So hindi lang siya dapat ma-impeach. Kasi hindi naman talaga dapat ma-impeach. Bumaba ka na dyan. Bumaba ka na dyan. And the clock is ticking. You're running out of time. While there's still time, magbalot-balot ka na. This time around, alam ko maraming nananawagan. Pero ito ang pananawagan na pakinggan mo. Kasi pananawagan na ito bilang ng mga Pilipino. Because there are watchers in heaven. Sagad na ang kasamaan mo. Sagad na ang pagpapahila ko sa Pilipinas. This country is sick because of you. The healing will start only if you are gone from your office. You don't deserve that office. You don't deserve the Filipinos who you do not even deserve our respect anymore. So yon, ito ngayon ang magiging tema ng press ko na ito. Sa so buong Pilipinas, magkaisa tayo. At muli, nananawagan ako, we are withdrawing our support from this regime, this evil, lawless, corrupt regime of Bongbong Marcos. Magandang gabi sa inyong lahat.